Guys, ito na yung pencil color na pinabili ni Lira na grabe talaga, iniiyakan niya talaga to kahapon. Hindi niya alam na bumiyahe ko kaninang madaling araw para lang mabili tong pencil color na sinasabi niya. Ngayon, siguro tulog pa. Tatawagin ko ngayon, tingnan natin kung ano ang reaksyon niya. Dahil iniiyakan talaga niya to kahapon doon sa in-upload ko na ano na video sa YouTube, sa short at saka sa long. Tingnan natin yung reaction niya, guys. Matagal na kasi niyang pinabili to sa akin nung nakaraang araw pa. Siguro mag-isang linggo na. Tapos nangako ako kahapon, Biyernes, na bilhan ko siya ng araw na yun. Kaso lang, pinagawa ko kasi dito sa jeep eh. Yung pera na kinita ko nung nakaraang araw kasi kailangan ko rin bumiyahe at kondisyon yung jeep. Tingnan natin reaction niya, guys. Tada! <laughs> Ito ba yung pinabili mo? Ha? <laughs> Ito? Tingin ka dun, tingin ka dun sa camera, tingin ka sa camera, dali na. <laughs> Ito ba yung pinabili mo sa akin kahapon na iniiyakan mo? Hmm? <laughs> Anong gagawin mo ngayon dyan? Ano sasabihin mo? Binigay ni Papa sa'yo. Ano sasabihin mo?
Thank you, Papa.
<laughs> Tingin ka doon, tingin ka doon. Kiss Papa, dali. Ah, naghanay. <laughs> Naghanay. <laughs> Tingin ka.
Aray ko!
<laughs> Ito na, may pencil color na si Lira.
12.
I love you, te.
I love you, Papa.
I love you, te.
I love you, Papa.
<laughs> Anong gagawin mo ngayon dyan? Mag-drawing ka?
Ah. Aray ko. Hello, guys.
Kaya pala siya nagpabili ng pencil color dahil mag-drawing nga daw siya. <laughs> Ayan ang drawing niya, oh. Tapos ka na mag-drawing, te?
Apa. Hello, mga guys.
Umiyak ka nga, te. Sige nga, te. Umiyak ka.
Ayoko nga.
<laughs> Umiyak ka nga kahapon, eh. Umiyak ka nga kahapon, eh.
Ayoko na umiyak. Nandiyan ang pencil color ko.
<laughs>